Sa Aklan, mangingisda patay matapos tamaan ng kidlat habang nasa gitna ng laot. Detalye ng balitang yan mula kay Radyo Mandante Torcuator ng RMN Kalibo.
RMN Live Report.
Patay ang isang mangingisda matapos tamaan ng kidlat habang nasa gitna ng baybayin sa may boundary ng Capiz at Masbate. Kinilalang biktima kay Alpe Moreno sa legal na edad at kasama nito sa pangingisda si Jeward Sandoval, 36 anyos, na mapalad na nakaligtas. Parehong mga taga San Jose Antique pero matagal na silang nakatira sa Barangay Puo, Kalibo, Aklan. Base sa pahayag ni Sandoval, Lunes pa sila pumalaot at papauwi na sana nang biglang kumidlat at tumama sa kanilang bangka dahilan para tumilapon silang dalawa sa dagat. Napuruhan si Moreno na nagkaroon ng sunog sa kaliwang bahagi ng katawan. Hinila ni Sandoval ang katawan ni Moreno at isinakay sa bangka hanggang nakahingi ito ng tulong sa grupo ng mga mangingisda na kanila ring kilala. Dahil rin dito, nasira ang kanilang bangka at umapoy. Nakasampa ang bangka ng mga sumaklolo sa kanila kaninang umaga at agad na nagresponde ang mga taga Philippine Coast Guard, Kalibo Bantay Dagat, MDRRMO, BFP at Kalibo PNP. Sa ngayon ay nagpapagaling na si Sandoval sa hospital habang ang bangkay ni Moreno ay nasa pangangalaga na ng isang punerarya. Kasama mo sa RMN Kalibo, Dante Torcuator, TatakRMN.
RMN Network News.